Hindi totoong may ibinebentang pekeng bigas sa lungsod ng Davao. Yan po ang lumabas kasunod ng masusing pagsusuri ng mga otoridad sa inireklamong mala-styrofoam na kanin. Nakatutok si Maki Pulido.
Ang conclusion ng Special Interagency Investigation Task Group na binuo para imbestigahan ang di umano'y pekeng bigas, walang pekeng bigas na ibinebenta sa Davao City. Nasabi raw nila ito base sa random sampling sa mga bigasan at warehouse sa Davao City. Ito ang nilatag na resulta sa case conference tungkol sa nag-iisang kumpirmadong kontaminadong kanin na mula Davao. Malamang daw na nakontamina ang inireklamong kanin dahil mishandled ito, hindi dahil sinadyang lagyan ng kemikal.
It was uh, packed, packed uh, in a, a, a sando bag, sa plastic. It stayed in the freezer, I think, for two days, and it was brought out and stayed there for another hours, and then put back to the refrigerator. And that's the time after doing that, they, they poured hot water in it.
Nahaluan ng tatlong klase ng kemikal ang inireklamong kanin. Isa na rito ang dibutyl phthalate na ginagamit sa paggawa ng plastic. Duda ng mga investigador, ito ay dahil matagal binalot sa plastic ang kanin.
Sinimulate natin using, in, alos, inapproximate natin, including yung material na ginamit niya, pati yung bigas na ginamit niya. At bukas, isasubject natin, isasubmit natin sa Ateneo for lab test. Ano?
Tindahan ni Noel Canencia ang itinurong pinagbilhan ng bigas. Masama ang loob niya dahil imposible raw na ang sampung kilong bigas lang na nabili ang kontaminado, gayong sako-sako ang ibinenta niya sa iba't ibang tao.
Sa dami kong customer. O yung iba, wala, hindi ko na, wala mang reklamo.
Pero sa kabila ng kumalat na balita, hindi naman daw apektado ang negosyo ng mga kainan. Mula Davao City, Maki Pulido, nakatutok, twenty-four Oras.